Hello, this is Maui and ito ay sa ating part 2 ng ating Baguio Quick Ride lang naman yan. Kasi may kasama tayo niyan pero di sila sa Baguio. Maliligo sila sa beach. Bali ako ay sumegway ng daan kasi sabi ko once lang naman ako makakaakyat dito. Kaya yun nga. Tapos ayun nga, morning. Kumbaga makikita natin yung kalsada, yung daanan, yung ganda ng Baguio, yung bundok. Usually daanan lang din naman kasi bumalik din naman ako agad. Kaya ayun.
Tapos may nakita akong kalsada dun sa taas, oh. Gago, akyat pa tayo dun sa pinakataas. Grabe ba rin? Dun pa, oh, ibabaw ng ulap.
At yun nga, maingay ang ating audio kasi nalikot ko pa yung audio pero di ko alam na magra-rights pala. Sana di ko na sana binago yung settings ko kahit mahina yung sounds ko. Eh ngayon sumobra naman, hindi ko pa nga naayos. So kakamadali, tas alanganin talaga yung galawan. Kaya ito na lang kung ano lang makuha na natin sa audio at saka sa ano, sa paglalakbay natin. Bali pala ang pag-akyat ko nito sa Baguio ay mabilisan nga lang, diba? So bumaba din ako agad. Di ko na pumasok sa ano, pinaka city proper ng Baguio kasi mabilisan nga lang. Pero kung makikita nyo naman ang ating mapa, ang ating kalsada, hindi siya ganong kaganda. Yung paakyat ng road na to, bako-bako. Hindi siya tulad ng inaasahan natin na makinis na asfalto. Kumbaga yung kalsada dito, bawas-bawas pala kung nakikita nyo sa video. Tsaka yung pag nagko-cornering ako talagang ano, umaalog-alog, hindi pwedeng ano, umiga ng umiga. Kasi pwedeng mag-slide yung gulong or mawala ng kapit. Yun, umuusok na yung ano nun, preno sa harap, umuusok yung gulong. Pababa pa naman, sana safety yung kasabayan natin na truck na yun.
Mas malamig dito,
Nga pala, pag aakyat pala kayo ng Baguio, doon kayo dumaan sa Kennon Road. Kasi wala <laughs> masyadong nagtitinda doon. Kumbaga pag umakyat kayo, di naman kayo maghanap ng mga souvenir-souvenir agad eh. Eh doon kasi sa Kennon Road, wala masyadong nagtitinda souvenir. Tapos doon ako bumaba nung one time. Eh, tapos ayun, mapanoorin yung video ko na pababa ko ng Baguio. Doon ako sa Kennon Road dumaan.
Ayun ang Baguio.
Di katulad sa kabila, sa may Aspiras Road ba yun? Sa may kabila, sa may taas na banda.
Parang bahay ko taas.
Marami nagtitinda taas. Mula baba, mula paanan ng Baguio hanggang taas ng bundok ng Baguio, marami nagtitinda.
Ano, parang bahay.
Kaya mas maganda doon pag pauwi. Yun nga lang, ride safe na lang kasi pababa nga yung kalsada sa pa-curve.
Crowded yung bundok. Crowded ang bundok. Ayun, Baguio. Yan.
Sobrang crowded yung bundok ng Baguio. Grabe, puro bahay. Halos matabunan na ng bahay yung bundok. <laughs> Kakaiba lang talaga sa paningin. Puro bahay na. Kahit wala pa sa pinaka main proper dyan, kita mo yung bundok ng Baguio, puro bahay.
Pangit.
Grabe lamig. Tanga, di ba pwede basta umabasing dito, lamig. Di mainit yung kalsada.
Nagaganda na ako sa site na to, na lugar. Kasi katabi ko bundok ay mataas. Mataas-taas siya. Mataas tapos matarik siya. Ayan kung nakikita niyo sa video. Katabi lang natin bundok. <laughs>
Bigat ng gulong. Malamig kalsada. Malinis pa gulong natin. Tangina, yung kalsada naman. Madulas. Talaga naman dito. Labanan.
Overshoot pa nga. <laughs> Naglaro ang bata.
Grabe ka bago. Kahit na gago yan.
Yung tunnel na.
Ang saya-saya naman dito. Welcome to Baguio! Woohoo! Oo, oh my God. Ito na. Pero may mas mataas pa lugar na yun. Bawal pa naman open face dito. <laughs> Ay, sabi ko silencer na lang tayo. Gagi yun, no? Ulap, oh.
Ano pa ito pa? Crowded yung Baguio. Ay, puro bahay. <laughs>